Ang tanong na madalas bumabagabag sa atin habang tumatanda, hindi ba? May nakikita ka bang mga kaibigan o kamag-anak na sa pagtuntong ng 70 ay tila nawawala na ang sigla? Yung dating lang ngiti napalitan ng pag-aalala, yung dating lakad naging paika-ika. Ang masakit na katotohanan, marami sa atin ang natatakot na dumating ang araw na hindi na natin magawa ang mga simpleng bagay na nagbibigay sa atin ng kasiyahan at pakiramdam ng kalayaan. Yung tipong sa halip na maging inspirasyon ay maging pabigat pa sa ating mga mahal sa buhay, yung takot na mawala ang ating kakayahang alagaan ang sarili, ang ating isip at ang ating mga relasyon. Pero may isang sikreto, mga kaibigan, na ibinabahagi ng mga eksperto sa kalusugan. Hindi ito tungkol sa mamahaling gamot o komplikadong operasyon. Ito ay tungkol sa 5 simpleng bagay na, kung kaya mo pa rin gawin pagdating ng 70, ay nangangahulugang nagtatagumpay ka sa buhay lampas sa inaasahan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga ito. Mga kakayahang nagpapakita na mayroon ka pa ring lakas, talas ng isip at kaligayahan. Malalaman mo kung paano mo mapapanatili ang mga ito at kung paano mo pa nga mapapalakas ang mga kakayahang ito. Kaya manatili ka at panoorin ang video na ito hanggang sa huli dahil may isang bagay akong ibabahagi na tiyak na magugulat ka at magbibigay sa iyo ng bagong pag-asa. Una sa 5 bagay na ito na nagpapakita na ikaw ay nagtatagumpay sa buhay sa edad 70 ay ang kakayahang maglakad ng walang tulong at makapaglibot ng malaya sa inyong komunidad. Isipin mo, gaano ba kalaki ang ginhawa kung sa edad 70 ay kaya mo pa ring maglakad papunta sa palengke para mamili ng sariwang gulay o kaya ay magpunta sa simbahan para magdasal o di kaya'y dumalaw sa bahay ng iyong mga anak o apo nang hindi ka umaasa sa iba para ihatid ka o igiya ka. Ito ang kakayahang maglakad kahit paunti-unti lang na nagpapanatili sa atin ng kalayaan at dignidad. Madalas, kapag tumatanda, ang unang nawawala ay ang kakayahang gumalaw. Ang simpleng pagtaas ng paa, paghakbang at pagbalanse ay nagiging hamon. Nakakalungkot isipin na may mga lolo at lola na halos hindi na makakilos ng mag-isa, nakaupo na lang sa isang tabi at umaasa na lang sa mga anak o apo. Ang ganitong sitwasyon ay hindi lang nakakasama sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa emosyonal na kalagayan. Nawawala ang kanilang pakiramdam ng pagiging kapaki-pakinabang at madalas ay nakakaramdam sila ng kalungkutan o pagkabagot.
Kaya naman, ang kakayahang maglakad ng kusa at maglibot ay isang napakahalagang tanda ng isang matagumpay na pamumuhay sa edad 70. Paano natin mapapanatili ito? Hindi kailangan ng matinding ehersisyo. Magsimula sa simple at dahan-dahang paggalaw. Halimbawa, araw-araw, subukan mong maglakad sa loob ng bahay. Kung kaya mo, lumabas ka sa bakuran at maglakad-lakad doon ng 10-15 minuto. Hindi kailangan na mabilis o mahaba. Ang mahalaga ay ang pagiging regular. Kung may kapitbahay kang kaibigan, bakit hindi mo yayain na maglakad papunta sa pinakamalapit na tindahan para bumili ng kape? Yung mga simpleng paglalakad na ito ang nagpapanatili ng lakas ng iyong mga binti at ng iyong balanse. Alam mo ba na ang pagiging balanse ay napakahalaga para maiwasan ang aksidente tulad ng pagkadulas o pagkahulog? Ang pagkahulog ay isa sa mga pangunahing dahilan ng matinding pinsala sa matatanda. Kaya ang paglalakad ay hindi lang para sa kalayaan mo kundi para rin sa iyong kaligtasan. May mga simpleng ehersisyo rin na pwede mong gawin habang nakaupo ka tulad ng pagtaas at pagbaba ng paa, pagpihit ng bukong-bukong o pag-unat ng mga binti. Mahalaga rin na pumili ng tamang sapatos, yung komportable at may magandang suporta para sa iyong paa. Iwasan ang mga sapatos na madulas o masyadong maluwag at huwag kalimutan ang pag-inom ng sapat na tubig at pagkonsumo ng mga pagkaing mayaman sa calcium at vitamin D para sa malakas na buto. Naalala ko si Aling Nena, 72 taong gulang. Dati halos hindi na siya makagalaw dahil sa sakit ng tuhod. Pero nung sinubukan niya ang regular na paglalakad sa umaga, kahit 15 minuto lang sa bakuran, unti-unti niyang naramdaman ang pagbabago. Sa madimo. Ngayon, kaya na niyang maglakad papunta sa chapel para magsimba at nakakadalaw pa nga siya sa mga apo niya na medyo malayo. Ang simpleng paggalaw na ito ay nagbigay sa kanya ng bagong pag-asa at kalayaan. Ang kakayahang lumabas at gumawa ng mga bagay na gusto mo, kahit sa simpleng pamamaraan, ay nagpapanatili sa atin na konektado sa mundo at sa mga mahal natin sa buhay. Hindi lang ito tungkol sa pisikal na lakas, kundi pati na rin sa mental at emosyonal na kalusugan. Nakakatulong ito para hindi ka mabagot at maramdaman mo pa rin ang saya ng pamumuhay. Kaya kung gusto mong panatilihin ang iyong kalayaan at maging inspirasyon sa iba, simulan mo ng maglakad-lakad ng regular.
Malaking bagay ito para sa iyong kinabukasan. Ngayon, pagkatapos natin pag-usapan ang kahalagahan ng pagiging malaya sa paglakad, dumako naman tayo sa ikalawang mahalagang kakayahan na nagsasabing nagtatagumpay ka sa buhay sa edad 70. Ito ang kakayahang makapaghanda at makakain ng balanseng pagkain ng mag-isa. Isipin mo, gaano ba kahalaga na sa edad 70 ay kaya mo pa rin magluto ng simple mong paboritong ulam. Halimbawa, kaya mo pa rin maghiwa ng gulay para sa pinakbet o kaya ay magsaing ng kanin at magprito ng isda. Hindi ito tungkol sa pagiging master chef, kundi sa simpleng kakayahang alagaan ang iyong nutrisyon na hindi mo kailangang umasa sa iba. Ang pagkain ang isa sa pinakamahalagang aspeto ng ating kalusugan. Kapag nawawalan tayong gana kumain o kaya ay nahihirapan tayong maghanda ng sarili nating pagkain, madalas ay nauuwi tayo sa pagkain hindi masustansiya o kaya ay naghihintay na lang na may maghatid ng pagkain sa atin. Ito ang simula ng paghina ng ating katawan. Kapag hindi sapat ang nutrisyon, bumababa ang ating resistensya. Nagiging madali tayong magkasakit at humihina ang ating enerhiya. Maraming matatanda ang nakakaranas ng malnutrisyon, hindi dahil sa kawalan ng pera, kundi dahil sa kawalan ng kakayahang maghanda ng masustansyang pagkain o mawala ang gana kumain. Kung kaya mo pa rin bumili ng sariwang gulay at isda sa palengke at lutuin ito para sa iyong sarili, malaking puntos na iyon. Hindi lang ito nagpapakita ng iyong pisikal na kakayahan, kundi pati na rin ng iyong mental na kalakasan. Ang pagluluto ay nangangailangan ng pagpaplano, paggunita ng mga hakbang at pagiging malikhain. Paano mo mapapanatili ang kakayahang ito? Una, huwag mong hayaang mawala ang iyong gana sa pagkain. Kung nahihirapan kang lumunok, subukan ang mga pagkaing malambot at madaling kainin tulad ng lugaw, sopas o nilagang gulay. Mahalaga rin na palagi kang mayroong iba't ibang kulay ng gulay sa iyong plato dahil ang bawat kulay ay nagbibigay ng iba't ibang nutrients. Halimbawa, ang dahon ng malunggay sa tinola o kalabasa sa sinigang. Kung nahihirapan kang magluto ng komplikadong ulam, simulan sa simple. Halimbawa, magprito ng itlog at gulay o kaya ay maglaga ng saba. Kung may sakit ka, sundin ang payo ng doktor mo sa pagkain. Mahalaga rin na panatilihin ang iyong ngipin o pustiso sa maayos na kondisyon para makakain ka na maayos. Ang malusog na ngipin ay susi sa magandang digestion at pagkuha ng sapat na nutrisyon. Ang susunod na kakayahan na nagpapahiwatig ng iyong pagtatagumpay sa buhay ay ang kakayahang matandaan ang mga kamakailang kaganapan at makasali sa makabuluhang usapan.
Gaano ba kahalaga ang ating alaala? Sa ating kultura, ang kwentuhan ay parte ng pang-araw-araw na buhay. Masarap makinig sa lolo o lola na nagkukwento ng kanilang mga karanasan o kaya ay nakakausap mo ng maayos tungkol sa mga pangyayari sa kasalukuyan. Ngunit kapag lumabo na ang alaala at nahihirapan ng makasabay sa usapan, madalas ay nagiging malungkot ang matatanda. Nagsisimula silang makaramdam ng pagiging hiwalay sa kanilang pamilya at sa mundo. Kaya naman, ang kakayahang matandaan ang mga pangalan, lugar at mga kamakailang pangyayari ay isang tanda ng aktibo at malusog na isip. Hindi kailangan na tandaan mo ang lahat ng detalye, kundi ang pangkalahatang ideya at ang kakayahang makasali sa kwentuhan. Paano natin mapapanatili ang ating isip na matalas? Patuloy na hamunin ang iyong utak, magbasa ng dyaryo, makinig sa balita, o maglaro ng mga laro na nangangailangan ng pag-iisip tulad ng Sudoku, crossword puzzle o chess. Makipag-usap sa iyong mga kaibigan at pamilya. Ikwento ang iyong mga nakaraang karanasan at pakinggan ang kwento ng iba. Pagbabahagi ng mga karanasan ay nakakatulong sa pagpapatalas ng ating alaala at sa pagpapalakas ng ating mental na koneksyon sa iba. Ang isa pang mabisang paraan ay ang pag-aaral ng bagong bagay. Maaari kang matuto ng bagong recipe, bagong kanta o kaya ay bagong salita sa ibang lengguwahe. Kahit simpleng pag-aaral lang ng bagong kanta sa karaoke ay makakatulong. Nagbabahagi din ang mga eksperto na ang regular na pagtulog, pagbawas sa stress at pag-inom ng sapat na tubig ay nakakatulong sa pagpapatalas ng isip. May isa pang aspeto na mahalaga sa pagpapanatili ng iyong mental na kalusugan at ito ang ikaapat na kakayahan, ang kakayahang patuloy na magtamasa ng mga libangan o makisali sa mga sosyal na aktibidad. Hindi lang sapat na buhay ka pa, mahalaga na mayroon ka pa ring dahilan para maging masaya. Ang pagiging aktibo sa mga libangan o pagkakaroon ng mga kaibigan na nakakasama ay nagbibigay ng layunin at kasiyahan sa buhay. Sa Pilipinas, napakalaki ng papel ng komunidad at pamilya. Kung kaya mo pa ring sumama sa mga senior citizen group sa inyong barangay o kaya ay nakakausap mo pa rin ang iyong mga kaibigan sa labas ng bahay, malaking bagay yan. Ang paglalaro ng bingo, pag-attend ng misa o simpleng pagtsitsismisan sa kapitbahay ay nagpapanatili sa atin na konektado. Ang kalungkutan ay isang malaking problema sa mga matatanda. Kung wala tayong kausap o ginagawa na nagbibigay sa atin ng kasiyahan, madali tayong maging malungkot o depressed.
Kaya kung kaya mo pa rin gawin ang iyong paboritong libangan tulad ng paghahalaman, pagbuburda, pagbabasa o pagpipinta, ipagpatuloy mo yan. Kung wala ka pang libangan, subukang maghanap ng bago. Maraming mga organisasyon na nag-aalok ng mga libreng workshop para sa mga senior citizens. Maaari kang matuto ng bagong craft o kaya ay sumali sa choir ng inyong simbahan. Ang mahalaga ay manatili kang aktibo at makasama ang ibang tao. Ang pakikipagkapwa-tao ay nakakapagpabata ng ating isip at espiritu, kaya huwag kang magkulong sa bahay. Lumabas ka at makisalamuha. Dumating na tayo sa ikalimang bagay na nagpapakita na ikaw ay tunay na tatagumpay sa buhay sa edad 70, ang kakayahang makatulog ng mahimbing sa loob ng 6 hanggang 8 oras. Madalas natin binabalewala ang pagtulog, hindi ba? Akala natin basta makapikit lang sapat na. Ngunit ang kalidad ng tulog ay napakahalaga para sa ating pisikal at mental na kalusugan, lalo na sa pagtanda. Kung kaya mo pa rin matulog ng tuloy-tuloy at gisingin ng sariwa ang iyong pakiramdam sa umaga, ito ay isang malaking tagumpay. Bakit? Dahil sa panahon ng pagtulog, ang ating katawan ay nagpapahinga at nagre-regenerate. Nire-repair nito ang mga nasirang cells, pinapalakas ang ating immune system at nililinis ang ating utak mula sa mga toxins na naipon sa araw. Kapag kulang o hindi maganda ang kalidad ng ating tulog, nagiging irritable tayo, nahihirapan tayo mag-concentrate at mas madali tayong magkasakit. Maraming matatanda ang nahihirapan sa pagtulog. Mayroong insomnia o madalas na paggising sa gabi. Ang kawalan ng sapat na tulog ay maaaring magdulot ng paghina ng memorya, pagtaas ng blood pressure, at pagtaas ng panganib ng diabetes. Kaya kung ikaw ay nakakatulog pa rin ng mahimbing, patunay ito na malusog ang iyong katawan at isip. Paano natin mapapanatili ang kalidad ng pagtulog? Una, subukang magkaroon ng regular na oras ng pagtulog at paggising kahit weekend. Ang pagiging consistent ay nakakatulong sa iyong body clock. Pangalawa, siguraduhin na ang iyong kwarto ay madilim, tahimik at malamig. Iwasan ang paggamit ng mga gadget tulad ng cellphone, tablet o telebisyon bago matulog dahil ang blue light na galing dito ay nakakasira sa produksyon ng melatonin, ang hormone na nagpapatulog sa atin. Sa halip, subukang magbasa ng libro, magdasal o makinig sa nakakapagpakalma na musika bago matulog. Ang mainit na gatas o isang tasa ng herbal tea tulad ng asalabat, ginger tea, ay makakatulong din para makapagpahinga. Iwasan ang kape at iba pang caffeinated drinks sa hapon o gabi. Kung nahirapan ka pa rin, subukan ang mga relaxation exercises tulad ng malalim na paghinga o light stretching bago matulog.
Ang regular na physical activity sa araw, tulad ng paglalakad na pinag-usapan natin kanina, ay nakakatulong din sa mas mahimbing na pagtulog. Pero iwasan ang matinding ehersisyo malapit sa oras ng pagtulog. Mga kaibigan, narito ang 5 bagay na, ayon sa mga eksperto sa kalusugan, kung kaya mo pa rin gawin sa edad 70 ay nangangahulugang nagtatagumpay ka sa buhay. Ang kakayahang maglakad ng walang tulong at malaya, ang kakayahang makapaghanda at makakain ng balanseng pagkain ng mag-isa, ang kakayahang matandaan ang mga kamakailang kaganapan at makasali sa makabuluhang usapan, ang kakayahang patuloy na magtamasa ng mga libangan o makisali sa mga sosyal na aktibidad, at ang kakayahang makatulog ng mahimbing sa loob ng 6 hanggang 8 oras. Hindi ba't simpleng mga bagay lang ito? Pero malaki ang epekto sa ating kalidad ng buhay. Ang pagpapanatili ng mga kakayahang ito ay hindi nangangahulugan na wala tayong karamdaman o na hindi tayo makakaranas ng mga hamon sa pagtanda. Ang ibig sabihin lang nito ay mayroon pa rin tayong kapasidad na maging aktibo, malaya at masaya sa ating mga ginagawa. Naalala mo ba ang sinabi ko sa simula na mayroong isang bagay na magugulat ka sa dulo ng video? Ito ang nakakapagulat na katotohanan. Ang 5 kakayahang ito ay hindi lang tungkol sa pisikal na lakas. Malalim ang koneksyon nito sa ating pag-iisip, emosyon at sa ating espiritual na kalagayan. Ang bawat kakayahan ay sumasalamin sa kung paano natin nayayakap ang pagtanda, hindi bilang pagtatapos, kundi bilang isang bagong yugto ng buhay na puno pa rin ng posibilidad at layunin. Ang pagpapanatili ng iyong kalayaan sa pagkilos ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang manatiling konektado sa iyong pamilya at komunidad na nagpapalakas ng iyong mental at emosyonal na kalusugan. Ang paghahanda ng sariling pagkain ay nagpapakita ng iyong pagpapahalaga sa sarili at pagiging independent na nagbibigay ng pakiramdam ng dignidad. Ang matalas na isip ay nagpapahintulot sa iyo na patuloy na matuto, magbahagi ng karunungan, at maging bahagi ng makabuluhang usapan sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ang pagpapatuloy sa mga libangan at pakikisalamuha ay nagpapanatili ng iyong kagalakan at nagpapalayo sa kalungkutan na napakahalaga para sa iyong pangkalahatang kapakanan. At ang malalim na pagtulog, ito ang pundasyon ng lahat. Nagbibigay ito ng lakas para harapin ang bawat araw na may sigla at malinaw na pag-iisip.
Tandaan, maliit na pagbabago lamang ang kailangan para makagawa ng malaking pagkakaiba sa ating kalusugan at kaligayahan. Hindi pa huli para magsimula, ngayon na ang tamang panahon para simulan ang mga simpleng gawi na ito. Mahalaga na ipagpatuloy ang pag-aaral at pagtuklas ng mga paraan upang mapanatili ang ating sarili na malusog at masaya. Gusto kong marinig ang inyong mga iniisip at karanasan. Alin sa mga kakayahang ito ang sa tingin ninyo ang pinakamahalaga para sa inyo? O mayroon ba kayong ibang sikreto sa pagiging masigla sa edad 70? Ibahagi nyo sa comment section sa ibaba dahil baka ang inyong karanasan ay makatulong din sa iba. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at nakita nyo itong kapaki-pakinabang, paki-like naman po at huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kapaki-pakinabang na impormasyon at gabay para sa inyong kalusugan at kapakanan. Maraming salamat sa inyong panonood at tandaan po natin mabuhay tayo ng buong sigla at may layunin sa bawat edad.